Ang hobbies ko ay magmotor. Si Attorney Jordan ay isang anak nila Engineer Chodolfo and Dr. Hasmin Nadal. Isa din akong kapatid. So may mga kapatid ako. Yung panganay kong kapatid, si Dr. Jonald. Ang pangalawa ko naman pong kapatid ay si Jasper na nasa Canada. Then ako po yung pangatlo. And yung pang-apat ko naman pong kapatid ay si Dr. Chudel. Isa din akong asawa ng aking misis na nasa legal profession din naman. Meron akong dalawang anak, si Ellie na 7 years old and si Mateo na 2 years old. At kaibigan at kabarkada, yun po si Attorney Jordan outside the DILG.
Attorney, curious lang, paano niyo po sinisimulan yung araw niyo kapag po walang trabaho?
Sinisimulan ko ang araw ko bukod sa mga daily routines, syempre. So, first, tinitiyak ko muna yung mga kalagayan ng aking mga anak. Syempre, sisilipin ko sila, kinakamusta ko sila, and nakikipaglaro ako sa kanila. Second, mga household chores, syempre. And kung may time sa kaibigan, sa gabi, then nakikipagchikahan din naman. <laughs> Tumatambay. Tumatambay din naman.
Ano naman po yung hobbies niyo, attorney?
Ang hobbies ko ay magmotor. Sinimulan ko ito noong taong 2021, recently lang. Nagsimula ito nung panahon na nagbibiro lang kami ni City Director Don Ayer Abrasaldo. No? Dahil during that time kasi, nung nag-uusap kami ni Boss Don, isipin nga namin bumili ng big bike dahil maglo-loan siya, then inudyokan niya na rin akong mag-loan para bumili. Then after that, nag-loan ako para bumili ng big bike. Si Boss Don hindi naman. <laughs> Iniwan niya ako sa ere. <laughs> Then, during that time din, hindi pa ako marunong magmotor.
Ayoko mag-isa.
So, ang ginawa kong preparation for myself is bumili ako ng maliit na motor kung saan ako pwedeng mag-practice. And after 1 week or 2 weeks, binenta ko na rin. Tsaka ako bumili ng big bike.
Attorney, kasi hindi po ba, ang dami po talaga nating trabaho dito. Ano? Paano niyo po nami-make sure na meron pa rin po kayong time para sa hobbies niyo, sa family niyo, sa kids niyo?
Sa hobbies ko, syempre, ini-schedule ko yan. So, usually, pag weekend, ini-schedule ko yung pagra-ride ng motor. Bihirang-bihira naman yun, siguro mga once or twice a month lang. Then, the rest of the days, pag mga long weekends, Saturday, Sunday, syempre, inilalaan ko to sa pamilya ko. So, kung may konti kaming budget, lumalabas kami, nagmo-mall. Kung wala naman, staycation lang sa bahay. At pag may pagkakataon na makapasok ako ng maaga, since we are adopting a flexible working hours, sinasamantala ko yung pagkakataon na yun para makauwi rin ng maaga, para makasama ko yung mga bata, makipaglaro sa kanila.
Curious lang po, ano po yung pinaka-exciting na nangyari na po sa buhay niyo?
Pinaka-exciting na nangyari sa buhay ko, syempre nung magkaroon ka ng isang anak, syempre, exciting sa kung ano ba magiging itsura nila, kung anong magiging ano sila paglaki. Para sa akin, yun ang pinaka-exciting, ang maging ama, yung mga challenges ng pagiging ama.
Last na po. Ano-ano po yung mga pangarap niyo bilang attorney sa pamilya niyo po, sa career niyo pa? Ano pa po yung mga gusto niyo pa pong mangyari?
Siyempre sa pamilya ko, mabigyan ko sila ng maayos na buhay. Sa mga kids ko, pangarap kong mabigyan ko sila ng magandang edukasyon at mapalaki ko silang may takot sa Diyos at mabuting tao. Pangarap ko sa sarili ko, siguro balang araw, gusto kong maging isang judge kung papalarin.
Wow.
<laughs>
Pwedeng pwede naman po eh. Sample nga po.
<laughs> Order, order! 2 pieces chicken. <laughs>
Judge daw ng pageant.
Judge ng pageant. Ako si Attorney Jordan at isa ako sa Humans of DILG.
Bye.
<laughs>
Nice.
Sa aming layunin para madagdagan ang inyong mga kaalaman para sa mga legal na opinyon at paalaala. Abangan nyo kami sa DILG IV-A social media accounts.